Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, ganap ng alas dose ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, tatlong buwan or tatlo kabilang ang isang tatlong buwang sanggol patay sa ambush sa Maguindanao.
Education Secretary Angara dismayado sa tapyas na twelve billion pesos sa DepEd.
Ang Pangulong Marcos tiniyak naman mga kabrigada ang tulong sa mga apektado ng pagsabog ng Mount Kanlaon.
Soberanya ng Pilipinas sa Scarborough Shoal o yung Bajo de Masinloc, dinepensahan ng U N.
Samantala, mga bagong abogado naman na nakapasa sa twenty twenty-four bar examinations, iaanunsyo na ngayong tanghali.
At iba't ibang mga himpilan ng Brigada Group sa buong bansa. Sa bayan pong nagsagawa ng Mom's Love and Stunting Now, Barangay Symposium sa mga ina at mga sanggol.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Biyernes, December thirteen, Friday the thirteenth, Payday twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, muling tiniyak ngayon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nakatutok ang pamahalaan sa pagtugon sa pangangailangan ng mga apektado ng pagputok ng Bulkang Kanlaon. Mula sa pagtiyak na may sapat na mga food and non-food items, hygiene kits at malinis na tubig para sa mga inilikas na nagpapalipas ngayon sa mga evacuation centers hanggang sa kanilang kalusugan. Sa isang video message, sinabi ng Pangulo na nakaalerto at walang patid ang monitoring ng Department of Health at ng Department of Environment and Natural Resources laban sa mga sakit na dulot naman ng volcanic ash. Kasado na rin anya ang pag-airlift ng mga kargang o karagdagang gamot kung ito'y kinakailangan. Inilagay na rin ng Presidente sa high alert ang lahat ng unit ng militar, ng P N P at Bureau of Fire Protection sa buong isla ng Negros at handaan niyang sumuong ang mga ito sa anumang hamong paparating.
Binigyan din pa ng Pangulong Marcos na hindi pa man pumuputok ang kanlaon, pinaghahandaan na ng N D R R M C at Office of the Civil Defense ang pagtugon sa maaring worst case scenario. Pagpapatuloy rin daw mga kabrigada ang pagbibigay ng PHIVOLCS ng around-the-clock advisories sa lengguwaheng maiintindihan ng lahat. Pakiusap naman ang Pangulo sa mga ayaw lumikas na sumunod sa babala o babala ng mga otoridad at alalahanin na mas mahalaga ang buhay kaysa ari-arian.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, dako tayo sa Brigada News F M Cotabato. Tatlong tao, kabilang po ang three-month-old na sanggol, patay sa pananambang sa Maguindanao Sur. Brigada Roy Holgado, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nasawi ang tatlong katao sa nangyaring pamamaril sa bahagi ng Barangay Mileb, Rancho Boyan, Maguindanao del Sur. Sa impormasyong nakalap ng Brigada News F M kay Rancho Boyan Mayor May Maruha Mastura, kinilala nito ang mga nasawi na sila Harajin Lomenda Uto at ang kanyang three-month-old na sanggol at ang driver na sinunukan Manalindo. Maliban dito, sugatan rin ang isang babae na kinilalang si Baykong Uto. Sakay ng puting minivan ng mga biktima mula sa Tacurong City at pauwi na sana ng Barangay Kaunan sa bayan ng Rancho Boyan na maganap ang ambush sa bahagi ng Barangay Mileb. Posible umanong sinundan ng mga suspek ang mga biktima bago naganap ang pamamaril. Patuloy naman ang investigasyon ng kapulisan sa nasabing insidente at inaalam ang motibo ng naturang krimen. Sinabi ng alkalde na ang nasawing babae ay asawa ng kanyang escort na sundalo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Roy Holgado ng eighty-nine point three Brigada News F M, Cotabato City, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang resulta naman ng twenty twenty-four bar examination ilalabas na raw ngayong tanghali. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ilalabas na ngayong araw ng Korte Suprema ang resulta ng twenty twenty-four bar examinations sa open ground ng Supreme Court sa Maynila. Nakaayos na ang gagamiting stage pati na rin ng L E D walls. Sa anunsyo, ngayon tanghali ilalabas ang resulta ng bar exam. Present sa venue ang mga law students na kasama ang kanilang kaanak para personal na makita ang resulta. Matatandaan ay dinaos noong September eight, eleven at fifteen ng twenty twenty-four bar exam kung saan mahigit sa sampung libong examinees sa labintatlong testing center sa Pilipinas. Samantala, nagpaabot naman ng mensahe si Supreme Court Associate Justice Marvic Leonen sa mga aspiring lawyers. Ano man raw ang maging resulta ng exam, dapat raw ay maging mapagkumbaba at pagsilbihan ng taong bayan. Ang pagiging bahagi rin daw ng legal na propesyon ay isang pribilehiyo at titulo na dapat gamitin sa paghahatid ng hustisya. In the heart of changing lives, ito sa Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang P N P igagalang ang posibleng pagkuha ni V P Duterte ng private security team. Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Igagalang ng Philippine National Police ang posibleng pagkuha ni Vice President Sara Duterte ng private security team. Ito'y matapos na ring bawiin muna ang ilang security ng pangalawang Pangulo dahil kailangang isailalim ang mga ito sa investigasyon matapos ang naging tensyon kamakailan sa Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City. Sinabi ni P N P P I O Chief Brigadier General Jean Fajardo na ang mahalaga ay nag-provide na sila ng dalawampu't limang pulis na ni-request ng A F P upang maging bahagi ng security ni V P Duterte. Nasa Office of the Vice President na anya ito kung tatanggapin o hindi ang kanilang mga tauhan. Pero tiniyak ni Fajardo na nakahanda ang mga nabanggit na pulis na magbuwis ng buhay para sa proteksyon ng pangalawang Pangulo. Nauna nang sinabi ni V P Duterte na sinulatan niya si A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na hindi na siya tatanggap ng security. Pero muling nanindigan ng A F P na hindi nila ikukompromiso ang seguridad ng Vice-Presidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, dismayado ngayon si Department of Education Secretary Sonny Angara matapos tapyasan ng twelve billion ang proposed budget ng ahensya sa taong twenty twenty-five. Mula kasi sa original na seven hundred forty-eight point six billion pesos, ibinaba o ibinaba ito sa seven hundred thirty-seven billion sa final version ng twenty twenty-five General Appropriations Bill matapos ang bicameral conference ng mga mambabatas. Ayon pa kay Angara, ang budget cut ay magdudulot ng epekto sa mga programa tulad na lamang ng computerization ng DepEd na naglalayong magbigay ng mga kagamitan para sa mga mag-aaral sa mga pampublikong paaralan. Anya, ang twelve billion pesos ay maaring magamit sana upang maipamahagi ang libo-libong computers at gadgets na makakatulong sa pagtugon na lumalawak na digital gap. Samantala, nakatanggap naman ng malaking budget increase ang Department of Public Works and Highways or D P W H na umabot yan sa one point one trillion pesos o maging halos ito'y two hundred billion pesos na dagdag.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si House Speaker Martin Romualdez, suportado po ang ginawang pagtataas sa daily subsistence allowance ng mga sundalo sa twenty twenty-five national budget. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ikinatuwa ni House Speaker Martin Romualdez ang pagtataas sa arawang subsistence allowance ng mga sundalo sa natapos na deliberasyon ng six point three five two trillion pesos na national budget sa susunod na taon. Batay kasi sa naaprobang budget, itinaas sa three hundred fifty pesos mula sa dating one hundred fifty pesos ang naturang allowance o ten thousand five hundred pesos kada buwan. Sa isang ambush interview, sinabi ni Romualdez na dahil sa adjustment na ito, mapananatili ang buong suporta para sa mga sundalo. Malaking hakbang anya ito para sa full support sa mga men and women in uniform at isa ring pagkilala sa kanilang sakripisyo at sakripisyo ng kanilang pamilya. Samantala, matatandaan kinwestiyon naman ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel ang pagratipika ng Bicameral Conference Committee report sa mungkahing six point three five two trillion pesos na national budget. Isa sa pinuna ng mambabatas ang pagtapyas ng budget para sa mga ahensya sa education sector, partikular na sa Department of Education at Commission on Higher Education. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Naglabas naman ng pahayag si Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go ukol sa kontrobersyal na desisyon ng Senado sa pagka-zero budget para sa PhilHealth sa susunod na taon. Ayon pa kay Go, mga kabrigada, mahalaga ang suporta ng pamahalaan upang mapalawig pang benepisyo ng PhilHealth, lalo na para sa mga mahihirap na mga pasyente. Giit pa ng mambabatas, kinakailangan ng pondo upang matugunan ang pangangailangang pangkalusugan ng bawat Pilipino.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang layunin naman ng administrasyon na gawing world class ang puwersa po ng A F P muling pinagtibay ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior kaninang umaga ang joint graduation ceremony ng Major Services Officer Candidate Course ng Armed Forces of the Philippines. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na ang kanilang pagtatapos ay simbolo ng kanilang determinasyon, sakripisyo at pagsusumikap na malampasan ang mga hamon ng pagiging opisyal ng A F P. Hinimok niya ang mga nagtapos na gawing gabay sa kanilang karera ang kanilang mga natutunan. Anya ang pamumunong nakabatay sa serbisyo, inobasyon at teknikal na kaalaman ang magiging pinakamabisang sandata laban sa mga bagong banta at modernong labanan. Muli ring pinagtibay ni Pangulong Marcos ang commitment ng kanyang administrasyon na gawing world-class ang A F P. Ayon sa presidente, magsisimula ito sa pamumuhunan sa mga tauhan at sa pagsasanay ng mga bagong leader na magbubuklod ng tradisyon at makabagong pamamaraan. Nangako rin ang Pangulo na imomodernize ang kagamitan ng A F P at pahuhusayin ang mga training program upang matiyak na handa ang mga sundalo sa kasalukuyan at hinaharap na hamon.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Pilipinas, mga kabrigada, muling ipinaglaban ang kanilang karapatan sa Bajo de Masinloc sa U N. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbigay ng matibay na pahayag si Philippine Ambassador Antonio Lagdameo sa United Nations na muling ipinaglalaban ng bansa ang soberanya sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal laban sa mga pag-angkin ng China. Ayon kay Lagdameo, ang mga batayan ng Pilipinas ay ang twenty sixteen Arbitral Award at ang United Nations Convention on the Law of the Sea. Kaugnay nito, pinuri naman ng ambasador ang mga bagong batas ng Pilipinas tulad ng Philippine Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act na layong palakasin ang kontrol ng bansa sa mga karagatang sakop nito. Sa huli, binigyang diin ni Lagdameo ang patuloy na pangako ng Pilipinas na gamitin ang peaceful resolution of disputes sa paglutas ng mga isyu sa South China Sea at ang pagtangkilik sa mga prinsipyong nakasaad sa U N Charter. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mga ina mula po sa Bagong Silang sa Caloocan City, nakisaya sa handog ng Mom's Love at ng Brigada News F M Manila. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nagsagawa ngayong araw ng Mom's Love E S one Barangay and Stunting Symposium ang Brigada News F M Manila sa Bagong Silang Caloocan City para sa mga inang kasalukuyang pag nagbubuntis o di kaya ay katatapos ng mga anak. Sa nasabing symposium, nabiyayaan ng Mama Kits, Yummy Bit Bag, pagkain at ilang pang regalo ang mga benepisyaryo. Maliban pa roon, nakatanggap din ang mga ito ng bagong kaalaman kung paano nila mapapangalagaan ng maayos ang kanilang mga babies at maiwasan ang pagka-stunted ng mga ito. Ang stunting ay tumutukoy sa isang kondisyon kung saan mas nagiging mabagal ang paglaki ng mga bata dahil sa malnutrisyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Hataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, paano nga ba nakakatulong ang presensya ni Mommy sa kaligtasan ni Baby sa iba't ibang okasyon? Ang pagsama mga kabrigada at pagkakaroon ng presensya nitong si Mommy kay Baby sa mga okasyon ay mahalaga sa kaligtasan ng bata dahil nagbibigay ito ng proteksyon at pag-aalaga.
Bilang pangunahing tagapag-alaga, tinitiyak ni Mommy na ligtas dapat si baby mula sa mga panganib at hindi po inaasahang mga sitwasyon. Sa pagkakaroon naman ng presensya ni Mommy, natutugunan ang mga pangangailangan ni baby tulad po ng pagkain, kalusugan at emosyonal na seguridad, kaya't nababawasan ang mga posibleng aksidente o panganib sa mga pampublikong lugar at iba pang okasyon. Narito mga kabrigada ang Mom's Love E S one Capsule na magbibigay sa inyo ng seguridad upang maging ligtas si baby. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Sa mga kabrigada ho natin na may mga lakad ngayong weekend, oh, magdala daw ho kayo ng panangga sa ulan dahil lang po iiral pa rin ang mga weather systems na posibleng magpapaulan. Ayon ho sa PAGASA mga kabrigada, aasahan ang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pagulan sa bahagi ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi dahil yan sa Intertropical Convergence Zone. Apektado din ng easterlies ang bahagi ng Bicol Region at Quezon Province kaya asahan ang maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na mga pag-ulan. Maliban sa mga ito, naririyan pa rin ang Northeast Monsoon o ang amihan na siyang magdudulot naman ng mahihinang pag-ulan sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao. Apektado rin ito ang bahagi po ng Ilocos Region, Central Luzon at nalalabing bahagi naman ng Cordillera Administrative Region.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, isang araw, nagulat ang Brigada News F M Daet nang pumasok si Renz Axel Abanto, isang sampung taong gulang mga kabrigada mula sa Talisay, Camarines Norte. Si Renzo ay mula sa isang broken family, kaya't naging padre de pamilya na sa murang edad nito kung saan tumutulong na siya sa kanyang ina at dalawang kapatid. Dahil lang po sa kalagayan ng pamilya, agad kumilos ang Brigada News F M Daet at One Tahanan upang makipag-ugnayan sa Talisay P N P at Mayor's Office para matugunan ho sila. Sa tulong po ng Brigada News F M Daet, One Tahanan Party List at ang lokal na pamahalaan, naayos ho ang kanilang bahay at natulungan sila sa mga pangangailangan. Sobrang laki naman ho ng pasasalamat ni Renz dahil lang po sa mga tumulong upang maayos ang kanilang bahay, pati na rin sa mga natanggap ng kanilang pamilya.
Sobrang nagpapasalamat po ako sa One Tahanan kasi po nagawa po yung bahay namin, naayos po yung bubong namin. Tapos ngayon po, ah, sinisikap ko po na maging ano, maging ano po sa mga anak ko, na bubuhay ko po sila ng mag-isa.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Maraming maraming salamat ho sa mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat! Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.